Yung natatangay ng uh, clipper, uh, kinukuha na nila. Ayan.
Ano, pinapauwi na sila? Ha? Yung white rabbit, isang balot. Isang balot na white rabbit. Saka honeybee, mayroon akong honeybee.
Mulusot. Kasi ano na eh, putik talaga eh. Burak talaga. Yan na yung uh, nakukuha nila mga kababayan. Ito, L R T Taft. At uh, tapat po tayo ng uh, ano, ano, tapat ng uh, P G H mga kababayan. So bawat uh, binubuksan nila na uh, magkabilang ano, so dami na, no? Daming uh, nakukuha ng uh, burak. At uh, dalawang grupo itong uh, naglilinis na ito sa kahabaan ng Taft, no? Meron doon papuntang north, no? At uh, ito sa kinalalagyan naman natin sa tapat ng P G H, ito yung papuntang south, yan. So ayon kay ano, no, yung uh, M M D, So tuloy-tuloy po yung uh, kanilang paglilinis na ito hanggang doon sa kahabaan ng L R T na ito. Uh, tuloy-tuloy lang sila. At uh, ito na, nakasako-sako na yung mga burak, no? Uh, papansin niyo, mas marami kasi dito nga uh, nakukuha dahil dito yung uh, bunganga ng clipper, no? Yung tabo ng clipper dito papunta. Uh, yung uh, nadadala na lang doon, yung uh, bandang puwit ng clipper, yung natatangay doon, no? Kaya medyo kukunti lang yung nakukuha doon. Mas uh, marami dito sa lugar na ito. Ah. So, kaya naman na uh, hindi talaga pinupuno yan dahil uh, hindi kayang ikarga sa truck kung uh, pupunuin yan dahil uh, ang bigat ng uh, putik na yan, uh, burak na yan mga kababayan. Meron pa doon na hindi nakasako-sako, no? Uh, ano lang, uh, pahinga lang ng kaunti, no? At uh, tuloy-tuloy naman. Oh. Silip, papasilip ko sa inyo, no? Kung uh, ano, uh, uh, unti-unti nang uh, gumagalaw yung tubig papuntang uh, north. Kasi magkahiwalay yung uh, grupo, mayroon na uh, magmula Padre Faura Street, no? Mayroon papuntang north at uh, ito sa kinalalagyan natin, tapat ng P G H, papuntang south sila. Uh, so parehas rin na M M D at uh, mga tupat. Oh, ah, nakasako na yung iba. Hindi talaga, no? Uh, kakayanin ng tubig kung putik na ito, ano rin. Ano lang yan, naka-stagnant lang yan dyan. No? Pero kagaya nito na nakukuha, hindi talaga maiiwasan to kasi pag naglilinis, no, o di kaya kagaya nito nga umuulan, yung mga ano, yung mga bato-bato, mga ano dito na naanod sa ating mga ano, mga kanal. So ito na yung uh, papunta sa drainage. Uh, putik na yan. So kailangan lang dito, no, ay uh, hindi yearly yung paglilinis, no. Uh, sabi nga ng mga kababayan natin nagko-comments, dapat monthly na ginagawa ito para tuloy-tuloy na malinis, no. Kasi kung uh, uh, kagaya nito, kinalampak lang dahil nga sa naranasan na kabuuan ng Metro Manila lumubog. So uh, kinalampag sila ng Senado. Ito na nga at uh, gumagalaw na, no.
At uh, ito na yung uh, nakukuha, no? Uh, yung uh, nag-comments rin sa atin sa May Roxas Boulevard dahil nakikita nila na uh, yung uh, D P W H yung uh, ano uh, gumagalaw, no? Pagkatapos uh, nakikita nila yung uh, nakikita nila na naglalagay tayo ng thumbnail na nandoon si Yorme. At uh, ang tanong nila, kay Yorme ba yung uh, ano na yan, yung uh, project na yan? So sagot natin ay hindi. Pero si Yorme ang mayor ng Maynila, no? At uh, napanood rin siguro ninyo yung uh, pagsugod niya dyan sa may Manila Bay, kung saan at uh, wala pang nag uh, ano diyan, wala pang gumagalaw diyan, no? Naumpisahan lang yung paglilinis diyan nung sumugod siya diyan sa may Manila Bay, no? Kaya uh, nasa namumuno talaga, no? Pag uh, nasa namumuno, no, na mayroong uh, political will, so makikita mo talaga na maganda yung kalalabasan. Kagaya nito, no? At uh, ayon naman sa ating mga D P W H, no, kasagsagan ng bagyo na yon. So halos sa uh, magdamag daw sila dito sa may uh, ano, ito sa top na ito at uh, sa pagdideclogging, no. So kailangan ngayon na hindi tagulan, ngayon nila paspasan ng paglilinis, no. So naka-break time yung ating mga ano dito. So ten o'clock na, no? So naka-break sila. Ayan. So shout out sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Nandito po tayo, ayan o, Padre Faura Street at uh, L R T Taft, no? Uh, itong uh, lugar na ito kung saan at uh, talagang uh, malalim, malalim, malalim talaga yung uh, pagbaha dito. So antabayanan natin yung mga pag-uulan na naman na susunod at uh, kuha tayo ng update dito. Mag-observe tayo kung uh, epektibo itong uh, ginagawa na ito. Andoon na tayo, hindi talaga kaya-kayanin yung uh, volume ng tubig pag tuloy na tuloy-tuloy yung pag-ulan. Pero ang inaasahan natin pagkatapos ng ulan ay bababa kaagad, no? So doon natin maobserbahan ito paglilinis na ito mga kababayan. Ayan. Oh, pakin ninyo yung uh, putik, bawat uh, butas na nakukuha, ganyan, no?
So, yan po mga kababayan, uh, sa mga napadaan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload tungkol dito sa May Maynila. Magandang uh, umaga po. Maraming salamat.